Hello mga kaibigan, mga minamahal namin na kapatid. Sa araw na ito, ako ay magbibigay ng kaalaman tungkol sa banal na salita ng Diyos. Yung tinatawag natin sa karamihan ay ang Biblia. Ngayon, mga kapatid, karamihan sa atin nagtatanong kung sino ang gumawa ng Biblia. Ang iba naman, sa kanilang paniniwala, mga kapatid, iniisip nila na ang Biblia ay gawa-gawa lang. Marinig natin yan sa iba. Pero sa atin, lalo na yung nagbabasa ng banal na aklat, ang ating paniniwala, ang Biblia ay talaga nagmula sa Diyos. Maraming naniniwala na ang Biblia mula sa Diyos. At marami din na hindi naniniwala na ang banal na aklat ng Biblia ay gawa mula sa Diyos. Karamihan sa atin nagtatanong ito daw ay gawa lang ng tao ang Biblia. Totoo yan, mga kapatid. Ang Biblia gawa ng tao. Pero hindi tao na gaya sa atin na makasalanan. Kasi sa Biblia, kung ating babasahin, mayroon tayong babasahin, mga kapatid, ang Hebrews chapter 1 verse 1. Ang salita dito sa Hebrews chapter 1 verse 1, basahin natin. Ito ang Biblia. Ang sabi, oh, luma na ang Biblia ko, mga kapatid, pero kumpleto pang laman. Ang sabi ng salita ng Diyos, nung unang panahon, ang Diyos ay nagsalita sa atin mga ninuno sa iba't ibang paraan, iba't ibang panahon, sa pamamagitan ng mga propeta. Yan, natandaan niyo, mga kapatid. Ang salita sa Hebrew chapter 1, verse kapitulo 1, versikulo 1. Sa unang panahon daw, ang Diyos ay nakipag-usap sa atin mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba-ibang paraan. Siya nakikipag-usap sa mga propeta.
Yan ang salita ng Diyos, mga kapatid, mga minamahal. Noong unang panahon, sa karaang panahon, ang Diyos nakikipag-usap. Saan siya nakikipag-usap, mga kapatid, ang ating dakilang Panginoon? Hindi siya nakikipag-usap sa mga taong makasalanan o taong hindi matuwid. Siya ay nakipag-usap sa mga taong banal at sumusunod ng kanyang kalooban. Ang Panginoon, hindi siya personal nga makipagsalita, magsasalita, makipag-usap sa mga makasalanan, kundi siya nakikipag-usap sa kanyang mga propeta. Kaya diyan nanggaling ang Biblia. Ang source mula sa Panginoon. Siya ay nakipag-usap sa ating mga ninuno, mga propeta sa karaang panahon. Ang sabi ng Biblia, mga kapatid, sabi sa Hebrew chapter 1 verse 1, nakikipag-usap siya sa iba't ibang klaseng paraan. Iba't ibang klaseng panahon siya nakikipag-usap sa atin mga ninuno. Sa paanong paraan, mga minamahal, na ang Diyos nakikipag-usap sa atin mga ninuno? Una, mga kapatid, siya ay nakipag-usap personal. Mabasa natin yan na siya ang Diyos nakipag-usap sa mga propeta. Titingnan natin, mga kapatid, ang banal na kasulatan kung papaano ang Diyos makipag-usap sa mga propeta sa karaan panahon. Titingnan natin, mga kapatid, sa Bilang, Numeros chapter 12, verse 6 to 8. Ang Diyos nakipag-usap kan Moises na kanyang lingkod ay sinugo upang saysayin ang bayan ng Israel ang salita ng Diyos. Nakita natin yan. Exodo chapter 19 verse 3. Exodus chapter 19, 7, 8 to 9. Nakipag-usap ang Diyos sa mga propeta at kan Moises. Harap-harapan gud.
Hindi siya nagtago nga nagsalita, kundi harap-harapan na siya ay nakipag-usap sa ating mga propeta sa karaang panahon. Gaya kan Jeremias, kan Samuel. Mabasa naton an Samuel chapter 15, ang Diyos nakipag-usap kay Samuel. Kasi ang sabi ng Hebrews, mga minamahal, siya nakipag-usap sa iba't ibang klaseng paraan. Ano ba yung paraan, panahon na sinabi ng banal na aklat? Mayroon tatlong klase na paraan nga ang Diyos nakipag-usap harap-harapan sa kanyang mga ninuno at sa kanyang mga propeta. Una, siya nakipag-usap harap-harapan. Katapos sa kanyang pakipag-usap sa mga propeta, ito ay sinulat nila. Sinulat ng mga propeta. At pangalawa, ang Diyos nakipag-usap sa pamamagitan ng panaginip. Sa karaang panahon, ang mga propeta, kapag sila'y natutulog, ang Diyos nakipag-usap sa pamamagitan ng panaginip. Gaya ng mga propeta, gaya ng mga kasaysayan sa Banal na Aklat, natatakot sila kapag sila managinip na ang Diyos nagsasalita sa kanila sa pamamagitan ng panaginip. Katapos sa kanilang pakikipag-usap sa Diyos, pinaagi sa panaginip, sinusulat nila ang mga sinabi ng Diyos. So, ngayon, atin malalaman na talaga ang Diyos nakipag-usap sa mga propeta, hindi sa mga taong hindi niya mga sinugo. Bakit inutos ng Diyos sa mga propeta, sa mga karaang panahon, sa ating mga ninuno, na sumunod ang mga tao, lahat ng mga tao sa mundo o sa mga Israel, na sila maniwala sa Diyos? Ginamit ng Diyos ang mga ninuno at mga propeta sa karaang panahon. Una, nakipag-usap siya harap-harapan sa mga propeta. Pangalawa, nakikipag-usap ang Diyos sa pamamagitan ng panaginip. Pag managinip ang mga taong matuwid, ang Diyos nakipag-usap sa pamamagitan ng panaginip. Mababasa natin yan sa Samuel chapter 15, nga verse 15, 1 Samuel 3:15, nakipag-usap siya sa mga propeta gaya ng kay Samuel o iba-ibang klaseng mga ninuno sa karaang panahon.
Yan ang sabi na ang Diyos nakipag-usap sa iba't ibang klaseng paraan, iba't ibang klaseng panahon. Pangatlo, mga minamahal, ang ginawa ng Diyos, siya nakipag-usap sa pamamagitan ng pangitain. Ang ating mga propeta sa karaang panahon, kahit mga alagad, mga ninuno, ang Diyos nakipag-usap sa pamamagitan ng pangitain sa mga tao sa karaang panahon. Nung nakita ng mga tao sa karaang panahon, mga tao sa Diyos, binabanggit ko dito, walang kaalam-alam dito sa mga taong makasalanan. Dahil ang Diyos banal, doon siya nakipag-usap sa mga taong sumusunod at tumutupad sa utos ng Diyos. Kaya siya laging nag-uutos sa mga alagad, sa mga Isaias, sa mga propeta, Jeremias, lahat ng mga propeta, siya nag-utos sa mga Israel, sa mga taong nga nakatira sa mundo noong unang panahon na sila ay umibig ng Diyos at magmahal. Di ba? Makita natin, mga kasaysayan, kaya kan Lot, di ba? Moises, makita natin, dami pa mababasa natin. So, yan ang nangyari. Bakit mayroon Biblia? Una, binasa natin, Hebrews chapter 1 verse 1, ang Diyos nakikipag-usap sa iba't ibang paraan at iba-ibang panahon. Ibig sabihin doon, una, nakipag-usap siya sa mga propeta harap-harapan. Pangalawa, nakipag-usap ang Diyos sa kanyang mga alagad, mga propeta, sa pamamagitan ng mga panaginip. Siguro ngayon, mga kapatid, iba na yung mananaginip ka ngayon. Lalo na kung hindi ka mananampalataya sa Panginoon. Sabi pa sa amin sa Waray, ang inyong panaginip, maraming makikita mo. Mayroong mga nakakatakot, may bangungot, may multo, kung ano-ano makikita mo. Ganon ang ating buhay kapag tayo na natutulog, kung anong ating napapanaginipan. Pero sa karaang panahon, banal ang tao, pakipag-usap ng Diyos sa mga propeta, banal. Yan ang pangalawang paraan ng Diyos nagpag-usap sa pamamagitan harap sa harap-harapan at sa pamamagitan ng panaginip. Pangatlo, mga kapatid, Siya ang Diyos nagpag-usap sa ating mga ninuno sa pamamagitan ng pangitain. Nakikita ang Diyos sa unang panahon. Pero ngayon hindi na natin ang Diyos makikita. Malayo na ang Diyos sa atin ngayon sa mundo. Dahil siyempre napakasama na ang mundo. Lahat ng kalayawan, lahat ng mga ginugusto ng tao kaniya gusto, malaya siya. So, salit kung sa amon, malayo ng Diyos. Pero sa mga anak sa Diyos nga naniniwala at nananalig sa Panginoon, ang Diyos malapit. Yan. Di ba sabi ng Biblia, Jeremias 33:3, atin itong bersikulo, "Tumawag kamo sa akin," sabi ng Panginoon, "at papakita ko ang mga bagay na hindi pa niyo nakikita." Tumawag, ang ibig sabihin, tumatawag yung mga taong nasa Diyos, na malapit sa Diyos. Pero kung tao malayo sa Diyos, ang Diyos hindi makikinig. Yan, mga kapatid, mga minamahal, na ang Biblia ay nagmula sa Diyos. Marami nagsasabi na ang Biblia, pwede ba magawa ng Biblia? Maraming Biblia ang mundo. Mayroong mga diri-diri matawag Biblia, mga libro. Kaya ng mga doktor, o anong klaseng mga libro na kanilang ginagawa. Pero ang banal na kasulatan, ito ang Biblia, ang pinakamatandang aklat sa buong mundo na makakaligtas sa ating buhay sa huling araw. Kaya ang Biblia, sinulat talaga ng mga propeta. Katapos ang Diyos makipag-usap harap-harapan, nakipag-usap ang Diyos sa mga panaginip, nakipag-usap ang Diyos sa pamamagitan ng mga pangitain, isinulat ng mga propeta. Kaya ito, nagawa ang banal na kasulatan, ang kasulatan ay nagmula sa Diyos, at pangalawa, mula sa mga propeta at sa ating mga ninuno. So, hindi natin masabi na ang Biblia gawa-gawa. Ito ay nagmula sa Diyos. Maniwala ka man sa hindi, ito sinulat ng mga propeta, ng ating mga ninuno sa karaang panahon sa pamamagitan ng Diyos, nakipag-usap sa pamamagitan ng harapan, personal. Tapos sa mga panaginip, tapos sa mga pangitain, pagkatapos nila makipag-usap sa Diyos, isinulat ng mga propeta ang banal na aklat. Kaya ganyan ang Biblia, ang pinakalumang aklat sa buong mundo na ito'y pinangangaral sa lahat ng bansa at sa lahat ng tao, na ito'y pinangangaral na ito ay nagmula sa ating Panginoon. So marami pa tayong pag-uusapan Dito sa banal na aklat. Kaya ang Biblia, isinulat ng mga propeta, ay ito ay utos ng ating Diyos. Bakit tao ang susulat? Siyempre, alangan naman, hayop ang sumulat. Kung baga siring pa man natin, mga katamsihan o mga hayop, baka it magsurat. Kay di man mababasa kun it baka, it mga hayop magsurat. Kung ibang lahi magsurat. Natural. Sa tao, ang tao ang gagawa para mabasa sa lahat at maintindihan. Kaya kung ang Diyos pa sumulat, mga minamahal, walang tao makakabasa sa sulat ng ating Panginoon. Gaya ng nakita ni Belshazzar sa Lumang Tipan, nakita nila nga mayroong kamay, daliri, sumulat sa dingding. Pero natakot ang hari sa sulat na ng isang daliri sa dingding na hindi naman mabasa kahit sino. Ang nakabasa lamang ay si Daniel dahil puno sa Espiritu. Ang Espiritu mula sa Diyos. Ang Espiritu ang nagpapaliwanag sa mga salita ng Diyos na hindi naintindihan. Gaya ng 1 Juan, 1 Pedro, di ba? O, makita natin na galing sa mga propeta, propesiya, at mga salita ng Diyos. Kaya ito'y buhay, ito ang aklat na makakapagbigay sa atin ng kabanalan, makakapagbigay sa atin kung paano tayo magsamba. Ito ang aklat na magbibigay daan patungo sa kaligtasan. At ito rin ang aklat magbibigay sa atin ng kapatawaran ng ating kasalanan. At ito rin ang aklat na magga-guide sa atin patungo sa kapayapaan. Iba-ibang klaseng aklat. So, ang banal na aklat, kung ating pag-uusapan, kung isusulat daw lahat, sabi sa John chapter 25, kung isulat daw ang lahat ng kasaysayan sa buong mundo, mula pa noon hanggang sa panahon ni Kristo, hindi matatapos kahit buong mundo. Hindi, mga kapatid, magkakasya ang kasaysayan ng Diyos para malaman natin kung talaga kung paano niya nagawa ang mga salita nagawa pinaagi sa kanyang mga alagad. Mga kapatid, itong mga salita ng Diyos, kailangan tayo mag-usisa at magsaliksik. Sabi ng John chapter 5 verse 39, "Magsaliksik kayo ng banal na aklat kung inakala ninyo na kayo ay magkakaroon ng buhay ng walang hanggan." Kaya kailangan, mga minamahal, kung ikaw may Biblia sa bahay mo, magbasa ka, manalangin kung paano mo maintindihan ang mga salita ng Diyos. So, ulitin ko.
Ang source na nagmula, kung saan source nagmula ang salita ng Diyos, una, sa Diyos. Pangalawa, sa mga propeta. Siyempre, nakipag-usap siya personal. Pangalawa, sa mga panaginip. Pangatlo, sa mga pangitain. Kaya banal na mga tao ang sumulat. Hindi mga taong hindi naglilingkod, malayo sa Diyos, makasalanan, hindi ang Diyos nakipag-usap. Kaya mayroon siyang mga propeta na inutusan na ang tao umibig sa Diyos. Ang mga propeta, ang karaang panahon, lalo na sa panahon ni Kristo, ang kanyang mga alagad, pinag-uutos, manalig, at tanggapin ang Panginoon bilang inyong sariling kaligtasan. Itong banal na aklat, ito ang aklat ng Diyos. Purihin ang Panginoon at tayo'y manalangin sa mga salita. Kahit konti lang atin nalalaman, ay ito ay totoo. Dakila ka, Panginoon. Salamat sa mga pulong, mga salita mo binigay sa amin. Ikaw magbukas ng isipan at pag-unawa sa bawat isa sa amin magbasa ng Biblia. Panginoon, ikaw mag-guide, maggabay sa tanang panahon. Imong Holy Spirit presence magdihog habang maduhugan mo kami sa aming mga puso. Salamat, Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa sa amin nakakita at nakarinig nitong mga salita. Ito ay nagmula sa iyo, Panginoon. Dakila ka. Salamat, Panginoong Hesus. In Jesus' name, Amen. Salamat, mga kapatid, mga minamahal dito sa atin, Luzon, Visayas, Mindanao, o diin man nga lugar sa buong mundo. Ako ay nagpaparating sa inyo at kayo ay siyempre magsubaybay sa aking YouTube channel. Makikita niyo ako YouTube channel at pag-like. Salamat. Kunting kaalaman, sunod na ating pag-uusapan. Bakit napangalang Biblia ang banal na aklat? Bakit kamo? Parang pangalan yata ng babae, Biblia. Yan ang ating sunod na pag-uusapan. Ako, si Pastor Romeo Creposar, han Samar, Leyte, dinhi ha aton Pilipinas. God bless you to all.